So, eto na nga, mga ka-nonchalant, mga kabuwak-buwak, mga katukmol, mga kadipungal, mga ka-vertebrate, at mga kalaban ng gobyerno. <laughs> Charot. For today's fruit cocktail video, samahan nyo akong bumili. Este, ipapakita ko lang pala sa inyo kung paano ko ba binili ang isang mamahaling sapatos dito sa may Rahmaniya kasama ang nag-iisang si Hesam Life. Ano ba itong pinagagawa namin? Uy! <laughs> Kasabay na rin ng aming pagrampa sa may New Corniche Al Khobar. Tara, simulan na natin. So, dahil nga sa matagal-tagal na rin kaming nagpaplastikan nito ni Hesam Life, <laughs> eh, nagkita kami ulit dito sa may Rahmaniya na parang wala lang ba? <laughs> Kasi lagi naman kami nakikita nito. Uy, ano bang bago, di ba? <laughs> Bale, nagpunta daw siya dito kasi magpapatahi siya ng kanyang paboritong short kasi napunit. Malamang alangan ipatahi mo kung maayos pa, di ba? Eh, ang pinagtataka ko lang sa taong to, wala bang patahian sa Dammam? Ba't kailangan mo pang lumuwas dito sa Khobar? <laughs> So habang inaantay namin matapos yung pinapatahi niya, sabi ko, samahan mo muna ako dito kasi bibili ako ng sapatos. Papalitan ko na kasi itong pang duty shoes ko ba. Magdadalawang taon na ito. So dito kami pumasok sa may bilihan ng sapatos. Malamang alangan sa bilihan ng pamingwit. <laughs> Pagpasok na pagpasok ko pa lang, eh binalandra ko na agad doon sa nagtitinda yung lumang-luma kong sapatos. Ayan, oh, nag-hi pa talaga. Ano, may pants ka din? Charot. Nang sa gayon ay maawa siya sa akin at mabigyan niya ako ng discount. <laughs> Pwede pa naman tong sapatos ko, guys. Madumi lang, tsaka pudpud na yung swelas. Kaya sabi ko, baka pwede na lang iswap para konti na lang yung idagdag ko. 'Di ba? Kaso sabi nung nagtitinda, ano akala mo dyan sa sapatos mo, iPhone 15? <laughs> Sinwap ang sapatos. <laughs> So, dahil nga sa medyo nakakaluwag-luwag naman na ako, sabi ko, ayoko nang mumurahin. Isa akong vlogger, tapos pagsusuotin niyo ako ng cheap. Duh! <laughs> Kaya, dito ako mamimili sa kanilang mga panindang tig 50 riyal. <laughs> Uy, mahal na to, no? Dalawang lutuan ko na kaya iyan ng adobong manok. Saglit lang naman ako pumili ng sapatos, guys. Kasi isa din po akong nagtitinda ng sapatos noon sa loob ng 4 na taon. At bwisit na bwisit ako sa mga customer na ang tagal mag-decide, pabalik-balikin ka sa stock room para kumuha ng iba-ibang size at style. Diyos ko, ramdam na ramdam ko yan. Kaya eto, oh, isa lang sinukat ko, sabi ko okay na. Pati yung size nga sakto na rin sa akin. Itong display na rin sana kukunin ko, kaso nag-offer yung nagtitinda na kuhanan niya daw ako bagong stock sa loob. Kaya sabi ko, eh, di sige, ginusto mo yan eh. <laughs> Ayan na siya, oh. Ayaw nga lang niya magpakita, tinatakpan yung mukha niya. Pinagtataka ko lang, paano kaya sila kumuha ng stock dito? Ano? Gumagamit din kaya sila ng intercom, tapos sinasabi yung EDD1, EDD1, size 6 black gamusa. <laughs> Charot. Wala yata sila ganun dito kasi ang lapit lang naman ng stock room nila. Kasi hindi naman ito mall, like Tamol Mall. So pag-abot sa akin nung bagong stock, guys, isinuot ko na rin siya agad. Kasi nakakahiya talaga yung duty shoes na suot ko ngayon. Ang dumi. Mag-iikot-ikot pa naman kami sa Rahmaniya hanggang sa Corniche. Natapunan kasi yan ng tubig ng olives nung nagre-refill ako kanina. Diretso na kasi ako agad dito pag out ko sa work. Nakakahiya naman kasi dito kay Hesam kung pag-antayin ko pa. <laughs> Hindi ko na sana tatanggalin yung tikita eh, para alam nilang bago yung suot ko. Kaso baka matikitan ako. <laughs> Yung luma kong sapatos naman ay pinasok ko sa box. Kasi hindi ko pa yan itatapon, ipapabagahe ko yan sa Pilipinas, no? May sentimental at complemental value kasi sa akin yan. Yan ang kauna-unahan kong sinuot na sapatos pan-duty magmula nung nakilala na ako sa pagba-vlog. Tapos lahat ng mga nagpuntang nagpa-picture sa akin sa Danube, yan na sapatos ang suot ko. Kaya hindi ko pwedeng itapon yan dahil naniniwala akong balang araw ay mabebenta ko yan kay Boss Toyo sa mahal na halaga. <laughs> So ayan, binayaran ko na. Diyos ko, parang hirap na hirap ko pabitawan yung 50 ah. <laughs> Dalawang araw na budget ko na kasi yan, pambiling ulam. So kung natatandaan nyo pala guys, dito rin po ako noon bumili ng aking maleta na kulay green noong year 2022 bago ako magbakasyon. Yun lang, naalala ko lang naman, bakit ba? <laughs> Bye sir, salamat po. Pakaway-kaway ka pa dyan, wala ka mang ginawa. Akala ko ikaw mag-a-assist sa akin eh. <laughs> Pagkatapos ko bumili ng sapatos na mamahalin, eh, nagbalik kami dito sa may patahian para kunin na ni Hesam Life yung pinatahi niyang short na kahit lumang-luma na ay hindi niya pwedeng palitan kasi nga daw lucky charm niya. Ibebenta niya din daw yata ito kay Boss Toyo. <laughs> So ngayon ay papunta na kaming dalawa sa may Rahmaniya para bumili ng mga chichirya na ngangatain namin habang nakatambay doon sa may New Corniche Al Cubao. Este Al Khobar pala. O, ikaw na magbayad dyan ha. Ako na lang bahala sa dinner natin mamaya. <laughs> Nakipag-deal. <laughs> O, nakasakay na kami dalawa sa taxi. At ayan yung nadaanan namin na bagong structural design. Bagong gawa lang yan, guys. Dati kasi billboard nakalagay dyan. Ngayon, andito na kami sa may Corniche, naglalakad-lakad papunta doon sa New Corniche, doon sa may dulo. So, itong nilalakaran po namin, ito yung may malapit sa tower. Sobrang daming tao dito. Medyo crowded na siya, kaya ayaw naming tumambay-tambay pa. Nakailang vlog naman na ako dito. Kung di ako nagkakamali, eh, pang 186 shots ko na ito. <laughs> Mayroong night shot, may morning shot, at ngayon naman ay takip silim shot. <laughs> Ayan pala yung mga warning and precautions dito sa may Corniche Park. O, binidyohan ko lang para may bago naman sa content natin dito sa may Corniche na paulit-ulit na lang. So ngayon, umupo muna kami dito sa may, malamang sa may upuan, alangan sa may damuhan, para kainin yung mga binili naming panchicha habang nagkukwentuhan, at the same time para makapagpahinga na rin kasi pagod po ako talaga nito galing trabaho pa. Tapos kanina pa kami naglalakad. Pero si Hesam, eh day off naman yan ngayon kaya hayaan nyo lang yan na mapagod. Sa akin lang kayo maawa talaga. <laughs> So, ang mga nginata-ngata po namin dito habang pinagkukwentuhan ang buhay ng ibang tao ay una na ang pritong manye, Nova Villa, asawa ni Marian si Ding Dong, Moby na chocolate flavor, Pewi na hindi naman namin binuksan, at Turon na lumamig na kaya di na malutong ang balat. <laughs> O siya, tama na yan kasi yung mga dumadaan nakatingin lagi sa cellphone ko. Akala yata nila walang may-ari. <laughs> Naglakad-lakad pa kami papuntang dulo at nadaanan namin itong Duck Lake. May coffee shop dyan, tapos sasakay ka doon sa parang boat, tapos dyan ka magkakape sa gitna ng lawa. O tama na yan, Hesam, kasi na-vlog ko na to. Tinigilan yung nagko-content. <laughs> Charot. Ngayon, andito naman na kami sa may mas dulo pa. Unahan lang ito ng Bayfront na ginagawa pa lang. Dito mo na makikita yung malaking signage ba tawag dyan na I love Al Cubao, este Al Khobar. Maganda magpa-picture dyan kapag umaga. Kasi pag gabi, ganyan ang magiging itsura. <laughs> Hindi ka kita, oh. Ewan ko lang ba, baka pangit lang tong kamerang gamit ko. <laughs> So, dito na po kami tumagal at nagpalipas ng oras ni Hesam. First time ko lang din kasi tumambay dito, kaya sinulit ko na yung pagkakataon. Noon kasi, eh, nadadaan-daanan ko lang ito. Dito ko na rin pala tinuruan si Hesam kung paano rumampa. Kaso ayaw naman niyang kumending. Sabi ko, gayahin mo yung pagrampa ko eh. Yung parang nagchu-tsunami walk, ganon. Ayaw naman niya. <laughs> Tapos, dito rin namin na-shoot yung aming 0.5 challenge na naipost ko na noon pa. Hindi ko na ito masyadong ipapakita sa inyo kasi gasgas na ito, be. Kumbaga, napaglipasan na ng panahon, tapos na yung trend. Ganyan yung behind the scene namin, oh, hindi siya masyadong nakakatawa. Paulit-ulit lang kami sa ganyan, nakailang shoot din kami. <laughs> Alam nyo guys, naabutan kami ng ulan dito sa may Corniche. Hindi naman ganun kalakas, kaya naisipan naming umalis na rin at bumalik na lang ulit dito sa may Rahmaniya para kumain ng dinner. Dito sa may pinakasikat na kainan ng spare ribs na ilang beses ko naman nang na-vlog ulit. <laughs> Ano ba to? Paulit-ulit na lang na iba-vlog ko sa Saudi. Wala na yata akong mai-content sa mga susunod. <laughs> These places are getting old na nga talaga, kaya kailangan ko na ring lumipat ng lokasyon. <laughs> Palobat na rin pala ako dito noon, guys, kaya di na ako masyadong nakapag-outro. Ito rin po yung time na mayroong naghatid sa akin na isang family ng mga Pilipino. Nakita kami ni Hesam habang bumibili sa may Pinas Supermarket. Tapos hinatid nila ako ng sasakyan nila hanggang sa accommodation namin. Sobrang bait talaga nila, kaya maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na sila nakuhanan ng video kasi nga lobat na lobat yung phone ko talaga. Yun lamang po, naway nag-enjoy sana kayo sa aming munting vlog ni Hesam Life. Huwag niyo po siya kalimutang i-follow. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, "No to toxicity, let's make people happy." <laughs> Oh, may kasunod pa to.
So, ayun na nga, meron po akong good news para sa mga kababayan natin dito sa Saudi Arabia na wala naman masyadong ginagawa tuwing day off nila, katulad nito, paborito ko magpunta ng labi. Ganon, kaysa mag-TikTok-TikTok, di ba? Pwede kayo mag-enroll at mag-aral ng caregiving course sa Doctor Care Training Center na pwede nyo pong magamit sa pag-apply ninyo sa New Zealand, Canada, ganyan. Ganon. Kasi open na po sila for enrollment ngayon sa Khobar, Dammam, Riyadh, at Jeddah. Once a week lamang po ang pasok from 10 a.m. to 6 p.m. 2 months training course lamang po ito sa halagang 2,900 realizations. Di ba, murang-mura lang, pwede ka nang graduate as caregiver. So para sa mga gusto pong mag-enroll, mag-register lamang po kayo sa link na ilalagay ko sa comment section. Huwag niyo pong kalilimutan ilagay ang referral code na Oliver para maka-avail ng additional 100 discount. At para sa mga karagdagang detalye at katanungan, pwede niyo pong i-follow ang Dr. Care Training Center sa kanilang Facebook page. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Paborito ko.